Umulan kagabi, oh. Tapos ngayon umaraw, maaga. Maganda yung ganyan, ano? Umuulan sa gabi pero sa araw maganda para ma-appreciate natin yung araw natin. Yan. Kay gandang pagmasdan, tunay mong larawan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Naku, kailangan ko pala yung ano, susi nung gate natin. Labas lang natin dito sa ano. Ayan, kung napapansin nyo, yung mga recycle at mga basurahan ng kapitbahay natin nakalagay na rin dyan sa kanilang backyard garage. Yan, lagay lang natin dito. Dalawang basura ngayon. Ha, ganda ng araw, grabe. Nakakatuwa. So mainit-init pa rin ngayon mga kainags, ano? Hindi pa rin ganun kalamig. Stay. Eh, wag lalabas, wag lalabas, wag lalabas, wag lalabas. Wag lalabas, wag lalabas. Yan. Mainit-init pa rin hanggang ano yan? October. Mga October ng second week. Mainit pa rin yan. Medyo may mararamdaman na tayong lamig bago pumasok ang winter. Hindi, fall muna pala, fall. So hanggang ngayon mga kainags, ano, marami pa rin mga hot topic pa rin about sa mga nangyayari dito sa Canada mga kainags, ano, immigration, ano. Hanggang ngayon meron pa rin ako napapanood na yun pa rin ang binablog. Mga temporary foreign contract workers, mga international students, mga tourist, yan, hindi na natapos. Hanggang ngayon ay hot issue pa rin. So sa tuwing nakakapanood ako ng ganyan, so syempre, nagpa-flashback yung mga naging experience natin nung tayo naging temporary foreign contract worker pa. Yung bang sinasabi nating mga sentimiento ng mga temporary foreign contract workers dito sa Canada na nanganganib ang status. Tabi kayo dyan. Dahil alam naman natin, pahigpit na ng pahigpit naman na naman. Syempre, ganun talaga. Anyway, tara, coffee tayo sa loob mga kainags. Let's go, let's go guys. Mga aso. Ikaw, halika na. Yan, coffee muna tayo mga kainags, ano. Nako, sarap. Para sa umagang kay ganda. Tingnan nyo naman, no? Paano ako makakaupo niyan? Inunahan mo na naman ako. Ha? Bira itong mga aso natin talaga namang. Halika na, halika na, halika na kayo. Halika na. <laughs> Para makapagkape na ako at makapag-share na tayo ng experience natin naging temporary foreign contract worker tayo ng ating mga sentimiento nung araw na nagiging sentimiento ngayon ng ilang mga kababayan at mga ilang temporary foreign contract worker dito sa Canada. Halika na, halika na. Ah, baba na, baba na. Bigyan natin ito.
So yan mga kainags, ano, coffee muna tayo habang nakikipag-ututang dila sa inyo. Yan, tungkol sa mga sentimyento na naman, naalala ko lang. So bali, gusto ko lang mag-share sana ngayon. Hindi ako nagmamarunong mga kainags, ano. Kumbaga ako ay mag-share lang, sharing ng mga naging experience ko dati nung ako'y temporary foreign contract worker na sobrang hirap nga sa pag-apply ng permanent residence, no? Tapos yung nababalitaan pa namin nung time namin na dapat sa loob ng 4 na taon ay maging permanent residence ka na, dahil kung hindi, sa loob ng 2011 hanggang 2015, pag walang nangyari sa status mo rito, hindi ka naging PR, uwi ka kung saan bansa ka man, citizen. Yan, kaya torture, torture talaga. Kaya nakaka-relate ako doon sa mga kababayan natin na medyo naghihingalo ang kalagayan, siyempre dito sa Canada bilang isang temporary foreign contract worker. Yan. So, hindi naman sa ano, no, hindi naman sa ayoko naman sanang dumagdag sa mga nararamdaman at mga pighating nararamdaman ng mga kababayan natin na medyo tagilid ang sitwasyon. Eh, ako ay nag-share lang ng experience. Yan, syempre gusto ko lang din magkaroon ng motivation, magbigay ng motivation tsaka inspirasyon para sa iba. Yan, gusto ko rin lang na i-share, na ipabatid sa inyo na ako man ay bago naging permanent resident at hanggang sa naging Canadian citizen ay may matinding pinagdaanan din nung ako isang temporary foreign contract worker. Nasabi ko na rin sa mga previous vlogs ko. So yun, kasi dati mga kainags, ano, pagka may pinupuntahan ako, pag meron ako mga nakakausap ng mga Canadian citizen or mga permanent residents na kahit na Pinoy o puti, or kahit sa mga bangko teller, pag meron akong ginagawang transaction sa bangko, or meron ako nakakalarong basketball, sa basketball minsan yung shooting-shooting lang, meron ako nakakaututang dila dyan, hindi ko maiwasang mag-share or maglabas ng aking sentimiento sa status ko dito sa Canada. Sa bangko nga eh. So pag tinatanong nila ako na, kasi syempre sa bangko, nagsisave tayo, di ba? Eh minsan eh, hindi nila maiwasan na, oh, are you a permanent resident of Canada? Minsan tinatanong nilang ganun eh. So pag tinatanong nila akong ganun, naglalabas ako ng sentimiento sa kanila. Na ilalabas ko yung aking depresyon, yung aking kalungkutan, yung aking yung mga expectation na hindi natutupad, di ba? Nilalabas ko sa kanila doon sa mga nagtatanong sa akin. Nasasabi ko sa kanila na bakit hindi pa kami bigyan ng Canada, ng government ng Canada ng chance na makapag-apply ng permanent residence, kasi nga ang sentimiento ko, ako sa akin nagbabayad naman kami ng tax dito sa Canada.
Legal naman kaming pumasok ng Canada, di ba? Meron naman kaming trabaho na maganda or kahit na hindi maganda, importante may trabaho kami, nagbabayad kami ng buwis sa Canada, nakakapag-contribute kami ng maganda para sa ekonomiya ng Canada dahil nga, 'di ba, nagtatrabaho tayo dito sa kanila. So bakit hindi nyo pa kami bigyan ng chance na makapag-apply for permanent residence? Kasi, kaya ako nasabi yan, ang Canada kasi eh nangangailangan ng mga immigrant, di ba? Nangangailangan sila ng immigrant. So, sabi ko sa sarili ko, nangangailangan pala kayo ng immigrant, di ba? Eh bakit yung mga contract worker, mga nandito na, mga temporary foreign contract worker na nandito na sa Canada, eh ba't hindi nyo pa i-hire as immigrant? Bigyan nyo naman ng chance na maganda, di ba? Nandito na kami, di ba? Actually, may vlog na rin ako nito last year. Last year, ang dami kong naging basher noon eh, kasi meron akong ikinumpara. So hindi naman ako against doon sa isang program ng Canada na napakadali nilang nakapunta rito, di ba? Nang walang kahirap-hirap, na hindi mo na kailangan, kumbaga binigyan sila ng magandang chance. So hindi ako against doon. Kumbaga nung sinasabi ko lang yon ay naikumpara ko lang na kami, nandito na kami sa Canada bilang isang temporary foreign contract worker. Bakit hindi nyo kami bigyan ng maganda ring chance, di ba? Kasi ang binabanggit ko mga kainag, no, yung time na yon, yung mga refugee, di ba? Yung mga refugee, yan yung mga refugee. O, yan yung mga nakakapunta sa Canada na kinukuha ng gobyerno ng Canada kasi nga merong gera or merong banta ang kanilang buhay kung saan mang bansa sila nakatira. So napupunta sila ng Canada, ini-sponsoran sila ng Canada, tapos bibigyan sila ng permanent residence sa Canada. So wala akong against doon mga kainags, ano. Inuulit ko ulit, ano. Wala akong against sa refugee program. Refugee program. Wala akong against doon. So programa talaga yon. So kasi nung nakaraang nag-vlog ako, maraming maraming mga nambash sa akin na bakit daw parang tinitira ko ang refugee program. Sabi ko hindi. Ikinumpara ko lang yon sa sitwasyon namin <laughs> bilang isang temporary foreign contract worker. Kasi, 'di ba, sabi ko nga, kami, mga temporary foreign contract worker, nandito na mismo sa Canada, nagtatrabaho na, nagbabayad ng buwis, nakakatulong sa ekonomiya, sa business ng Canada, 'di ba? Kung merong magandang program para sa mga refugee o refugee program, Eh bakit dito sa temporary foreign contract worker na nandito na sa Canada, sana bigyan nyo rin ng magandang chance para makapag-apply ng permanent residence. O, di ba? Kasi nangangailangan din naman kayo ng immigrant dito sa Canada, di ba? Why not? Why not the temporary foreign contract workers, di ba? Yun yung sentimiento ko nung ako ay isang temporary foreign contract worker pa. Pero inuulit ko ulit, mga kainags, ano? Wala akong against doon sa programa ng mga refugee. Kumbaga, syempre, hindi natin maiiwasan na maipagkumpara-kumpara natin yan, mga programa. Diba? Kumbaga sa atin, kasi para sa akin, ang aking opinion, eh, bakit kailangan pang pahirapan kaming mga temporary foreign contract workers? Yun yung opinion ko lang, no? Kasi syempre, mga kainags, ano, pagka nandoon ka sa sitwasyon na ganon, temporary foreign contract workers ka, tapos ang daming mga changes sa mga batas ng temporary foreign contract workers, hindi mo talaga maiwasang gumulo ang isip mo. Gulo, magulo yan eh, magulo. Naghalo-halo na yung mga depression, stress, torture. Siyempre, iniisip mo yung future, di ba? Nandito ka na sa Canada, your Canadian dream. Tapos parang ang gulo-gulo, ang hirap-hirap. Ah, grabe, grabe yung torture nun. Doon sa mga nakakaranas ng ganon, siguro nakaka-relate kayo sa mga sinasabi ko. At doon naman sa mga hindi nakaranas ng ganon, yung dumating ng landed immigrant na dito sa Canada, hindi nyo siguro maintindihan yung mga sinasabi ko. Yan. Pero doon sa mga talagang <laughs> nakaranas, na grabe, ano, mahirap, mahirap talaga. So yun yung sentimiento ko nung araw na yon. Minsan, nagba-basketball ako, shooting-shooting. Hindi ko maiwasang mailabas. Sabi ko, ang tagal na namin dito sa Canada. Hanggang hindi pa rin ako nakapag-apply ng permanent residence kasi nga hindi ako eligible. Kasi nga low skilled ako eh, no? Nung araw nung dumating ako rito. Para dun sa mga hindi nakakaalam at ngayon lang nakapanood sa videos natin, ngayon lang nakapasok sa channel natin, low skilled ako, nagtrabaho ako sa AMW for 2 years and 5 months, parang ganun. Then after that, nag-apply ako sa warehouse kung saan ako nagtatrabaho ngayon. Which is hindi pa rin ako eligible mag-apply. Hindi pa rin kasi yung aking work ay, yung work title ko ay order selector, which is hindi pa rin pasok para makapag-apply ng permanent residence. Pero eligible ako na makapag-apply ng permanent residence kung ako ay inonominee ng kumpanya. Pero syempre, sa dami namin mga temporary foreign contract workers <laughs> at mga nauna sa aming mga temporary foreign contract workers, Mahirap yun. Kasi nung araw, mga kainags, ano, nung dumating ako dito, way back in 2008, 9, 10, 11, 12, sa isang kumpanya, especially nung nagtrabaho ako sa AMW. Sa AMW kasi, kung sakaling mag-nominee sila ng isang temporary foreign contract worker, isang tao lang. Hindi nila pwedeng sabay-sabay i-nominee yung kanilang mga temporary foreign contract worker. Isa lang ang pwede nilang i-nominee. Pwede silang mag-nominee uli after na ma-PR nung una nilang ninominee. Eh, ang dami namin, mga kainags. Sa AMW pa lang, ilang kaming temporary foreign contract worker? 7 yata kami. Tapos ako yung pinakahuling dumating. So, pinapanalangin ko nga that time, eh, no, sana makahanap ako ng trabaho or ma-promote ako na supervisor sa AMW or sa ibang mga food chain, food restaurant. Yan. Kasi pagka supervisor ka, pwede ka na mag-apply ng permanent residence, no, mga kainags, eligible ka na kahit na supervisor ka sa AMW. Kasi ngayon, hindi ko na alam, marami nang nagbago. Dati kasi kabisadong kabisado ko yung ano niyan, migration, ano, mga paano pag-apply ng permanent residence. Pati nga work permit, ako lang din dati nag-apply para sa sarili ko. Kabisadong kabisado ko dati yan nung nag-apply pa lang ako nung permanent residence or nung hindi pa ako eligible mag-apply ng permanent residence. Talagang nire-research ko na yan. Kaya nga pag napapanood ko si Ferds TV, yan, baka nanonood si Ferds TV, nakikita ko yung sarili ko sa kanya, mga kainags, ano? Kasi ang galing niya, talagang detalyadong detalyado yung kanyang mga pinagsasabi sa mga vlogs niya. So naalala ko yung sarili ko, dati ganun din ako. Talagang nire-research ko talaga. Hindi ako nagtitiwala sa ano. Hindi ako nagtitiwala sa mga sabi-sabi. Hindi rin ako nagtitiwala sa mga agent-agent, pambihira. Dami ko kasing experience sa mga agent, no? Abogado. Alam niyo, mga kainags, ano, pag pumunta ka sa abogado, ikaw, kasi ako on my experience eh, alam ko sa sarili ko na hindi ako eligible na mag-apply ng permanent residence. Pero ang ginagawa ko, dahil nga gusto ko mag-apply ng permanent residence, ang ginagawa ko, pumupunta ako sa mga abogado, sa lawyer. Baka kasi meron silang magawang paraan para mabigay sa akin na makapag-apply ako ng permanent residence. Pero alam ko sa sarili ko na hindi talaga ako eligible. Nagbabaka sakali lang na baka meron akong hindi alam na alam nila na magawa ng paraan. By hook or by crook. Parang gano'n. <laughs> Wala na eh. Kailangan na, mga kainags, ano? Pero pag pumupunta ka sa kanila, alam nila na wala ka talagang ano, pag nabasa nila yung mga qualification mo, yung mga ano mo, yung mga basta yung status mo, alam nila na wala kang pag-asa or hindi ka eligible mag-apply, meron na agad bayad yun, mga kainags. Ano? Consultation pa lang may bayad na yun. Tapos sasabihin nila, o sige, mag-down ka muna ng ano, magda-down ka dun eh. Kasi on my experience, nag-down ako, no. Lagi kang hingian ng down payment. Mag-down ka muna ng 1,000. O, bibigyan 1,000 Canadian dollars noon. Pero alam nila, wala ka ng ano niyan, wala ka ng pag-asa o di ka eligible. So syempre, gagawin nila niyan, review-reviewin nila yung ano mo, reviewin nila, tapos tatawagan ka nila. May mga Xerox-Xerox pa, si Xerox nila yung papel mo. May bayad yun, mga kainags, so lahat, no. Tapos ito, baka alam ko na kwento ko na rin to sa 3 years ago na sa previous vlogs ko. Ito isa sa mga pinakamapait na naranasan ko sa abogado, you know? Just sa may downtown dito sa Edmonton. Tapos sa tawag nito eh, isi-xerox yung mga original work permit ko. Pati passport ko, no? Si-xerox yun, mga kainags, ano? Meron siyang inutusan. Inutusan niya yung sekretary niyang batang lalaki, no? In-check. Yan, no? Pero wala akong against sa mga ano, ah. <laughs> Inutusan niya. Eh yung in-check na bata, parang tutulog-tulog pa yata, pupungas-pungas pa eh. Ito totoong nangyari to, mga kainags, ano? Nagulat na lang ako, sa halip na i-Xerox, meron kami narinig na maingay. Krug, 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 krug. Tapos, biglang parang nagising yung batang in-check na nagsisirox. Sabi niya, "Oh my God!" Sabi niya gano'n. Gulat kami. Sabi ko agad, parang merong problema. Kasi yung sounds pa lang na krug, krug, krug. Tapos oh my God! Napaganon yung nagsisirox na inutusan ng abogado ko na pinuntahan ko. Yung pala, mga kainags, yung work permit ko, yung tatlong original na work permit ko, sa halip na ilagay sa Xerox machine para magkaroon ng kopya, na ilagay sa shredder. Grabe. Kita nyo, di ba? Parang gumuho ang mundo ko noon. Sabi ko, "Oh my God, anong ginawa mo?" Tapos nag-apologize naman yung bata. Sabi niya, ano raw siya, magwi-witness daw siya na katibayan na original, na nasira niya yung ano ko. Tapos ang ginawa ng abogado ko, siyempre abogado eh, alam niya yan eh. Ginawa niya, "Oh, sige, sige, ganito, ganito, ganito." Pinagalitan niya yung ano niya, tapos pinakalma-kalma ako nung abogado. Ginawa niya, kinuha niya yung original na work permit ko na nasira, yung shredded talaga. Pero yung ano lang, kalahati lang. Kasi na-stop yata kaagad eh, no? Nung bata, nung tumunog kaagad. Pero sira talaga.
Ginawa ng abogado ko, tinago niya yon, yung work permit. Sabi ko, asan yung work permit ko? Kunin ko na. Ay, hindi, ganito na lang. Ganito na lang, isi-xerox ko muna yan. Tapos, pipirmahan ko na, ano niya, yung certified true copy niya, yung Xerox, ganito, ganito. Tapos sabi niya, meron ka pa bang extra Xerox niyan? Mabuti na lang, nung time na yon, pag meron akong work permit, nagsisirox ako ng marami. Just in case marami. Kasi kailangan mo ng mga kopya niyan, mga kainags, marami. Para kung sakaling mawala yung isa, meron ka pang isa, meron ka pang dalawa, may pangatlo ka pa. Meron marami kang option, marami kang mapagkukunan. May mga nasa email ko pa yan eh. Ganun, kailangan yun. Tapos di, ginawa niya, tinago. Hindi niya binigay sa akin yung work permit. Hindi ko na naisip na kunin, na bawiin na kasi nga, syempre, gulong-gulo na rin ang isip ko noon. Ayoko na makipag, ano, ayoko na magdag, ayoko na makipag, sabi nga nila, sana dinemanda mo, pwede mo demanda yon. Parang yung sinira yung documents mo from Canada. Hindi ko na naisip yun, mga kainags, kasi alam niyo naman, ayoko na magdagdag ng mga kung ano-ano pa sa ano ko, mga papasanin ko pang iisipin nung time na yun, grabe. So nangyari nun, bumalik uli ako sa, umuwi ako ng bahay, lulugo-lugo, nagtatrabaho ako nun, parang gusto kong umiyak. Sabi ko, ano ba naman to? Sabi ko sa Panginoon, ano ba naman to, Lord? Parang <laughs> naghahanap ako ng magandang maayos, yung mga concrete documents ko na makakapagbigay sa akin application para sa Canada, eh nasira pa. Ba naman to? Sabi ko gano'n. So syempre, wala na akong magawa. Ang ginawa ko na lang, umuwi ako ng bahay, kinuha ko yung Xerox ng work permit ko. Bumalik uli ako doon sa abogado. Yun, tapos gasolina pa yun, mga kainags ha. Hindi na ba sana, hindi man lang nila binayaran yung gasolina ko pagpunta ko doon. <laughs> Yun, tinatakan nila ng certified true copy. Tapos umandar ng umandar, umandar ng umandar, eto, ganun. Tapos nung bandang huli, after 1 month, nagpadala ng sulat, sasabihin nila, hindi ka eligible mag-apply, ganito. <laughs> Ito yung mga nagastos mo sa amin, yung Xerox, ito yung bayad, yung consultation mo, ito yung bayad, yung mga sagot sa tanong mo, ito yung bayad, may mga tapos may tax pa. So doon sa 1,000, ang naibalik sa akin ay mga nasa kulang-kulang 500. Parang chinarge nila ako ng $500 plus. Ganon. So sa kabilang banda, suma total, ako ang talo, 'di ba? Nasira na yung work permit ko.
<laughs> Nasayang na yung oras ko. Although ginusto ko naman yung kaya nasayang yung oras ko, ginusto ko naman pumunta ron, pero nasira yung work permit ko. 'Di ba? Nagastusan pa ako. Sila yung panalo, 'di ba? Yun ang nangyari, yung isa sa mga bad experience ko nang ako ay temporary foreign contract worker. Grabe, no, sisirain yung <laughs> hindi naman intentional. Hindi naman sinasadya, pero nasira. Pero yun nga, sabi nila sana dinemanda mo, sana ano ka. Wala na, hindi ko na naisip yun. Hindi ko na naisip yun. Dami ko nang iniisip ng time na yun. Iniisip ko yung future ng anak ko, iniisip ko yung status ko rito. Oh, grabe. Grabe yun. Kaya masarap na lang isipin yung mga naging experience mo na yung pagka nakasurvive ka na. Ganon talaga. Kaya mga sentimiento ng mga temporary foreign contract workers dito sa Canada na tagilid ang lagay, nakaka-relate ako sa inyo. Alam ko yan. Alam ko yan. Yung bang mapapaso na yung work permit nyo, di ba? Siyempre, kahit na eligible kayo mag-apply ng LMIA uli, hindi mo maiiwasan na hindi ka mag-alala. Eh, paano kung ma-deny, di ba? May mga ganyan eh. Paano kung ma-deny kahit eligible ako? Kasi nga, siyempre, nagkakahigpitan dito sa Canada, no? Oh, grabe yan, grabe. Tindi yun, tindi. <laughs> Sensya na kayo. Sensya na kayo mga kainags. Medyo bumabalik kasi yung alaala, eh, no? Yan. Nakapag-share lang ako kasi ito yung hot issue ngayon, eh, no? Hot issue. Kaya bilang isang mga naka-experience ng mga hindi magandang experience dito sa bilang isang temporary foreign contract worker dito sa Canada, hindi ko maiwasan din na mag-share ng aking mga naging experience. Tapos meron nga rin ako mga ibang kasama dati na hindi na nakapinalad na makapag-apply ng permanent residence dito sa Canada. Napauwi noong 2015. Yan, matagal ko na rin sinasabi to at ng ibang mga vlogger, mga kainags, ano, pag eligible kayo mag-apply ng permanent residence, huwag nyo nang patagalin pa. Huwag nang magpatumpik-tumpik. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Gawin nyo na kaagad kasi hindi natin alam, baka bukas hindi na kayo eligible mag-apply. Ang dami kong mga naging kakilalang ganyan na ganyan ang nangyari. Eligible na mag-apply ang ginagawa nila. Next time na, next year na, kukuha pa ako ng IELTS. Ako mga kainags, ano, hindi ako eligible mag-apply ng permanent residence. Pero tinatrabaho ko na. Kumuha ako ng IELTS. So nakapasa ako sa IELTS. Na-expired ang IELTS ko. Kasi nga hindi pa ako eligible mag-apply. Kumuha, bago ma-expired yung IELTS ko, kumuha uli ako ng CELPIP. Kahit na hindi pa ako eligible mag-apply ng permanent residence. Kasi baka sakali dumating yung time na maging eligible ako, ready na lahat yung mga documents. Actually, Yung nomination, ready na yan. Yung Canadian Experience Class, ready na yan. Yung mga pwede kong applyan na permanent residence. Tapos nawala yung cook. Kasi cook ako sa Boston Pizza eh. Nung lumipat ako, sinacrifice ko yung sweldo ko sa warehouse kung saan ako nagtatrabaho. Malaking sweldo sa warehouse. Sinacrifice ko yun. Bumalik ako ng Boston Pizza na maliit ang sweldo. Walang benefits para lang sa permanent residency. Tapos nawala yun, yung cook, tinanggal yun as eligible na mag-apply ng permanent residency under a Canadian Experience Class. 5 buwan na ako nagtatrabaho nun sa <laughs> Boston Pizza. Grabe. So yun, hanggang sa nabigyan ako ng pagkakataon na inominee ang sarili ko. So yun, kumpleto ako sa documents, meron akong CELPIP, pasa agad. Yun, ayos na. Bago mag 2015 ay pasa ko yun. December 2013 yun, naipasa ko na yung permanent residence ko application ko. Tapos inabot ng isang taon mahigit. Nung March 2015, na-receive ko na yung kinukuha na yung aming passport for visa. Ayun, kaya yung mga kasama ko na pinagpatagal-tagal pa yung kanilang eligible na pwede mag-apply ng permanent residence, napauwi ng Canada, napauwi ng Pilipinas, o tsaka yung iba napauwi kung saan silang bansa. Kasi nga pabago-bago ang batas dito sa Canada, mga kainags, ano? Pag eligible ka mag-apply, do it now. Do it now. Alam ko mahirap talaga sa umpisa yan, pero you have to act on that. <laughs> Papa-English ako ah. <laughs> Hayop ng aso tong ingay-ingay ah. <laughs> Saya yun eh. <laughs> Yun mga kainags, ano. Kaya yun, meron nga akong mga kaibigan na napauwi ng Pilipinas noong 2015. Tapos nabigyan sila ng chance na makabalik ng Canada para makapagtrabaho, mga kainags, ano. So nandito na rin sila sa Canada. Kaya lang, ngayon, namumroblema uli sila. Gawa nga nung ganyang paghigpit dito sa Canada. Sabi nila, hindi pa nga ako nakakaporma eh. Wala pa akong isang taon dito, tapos ganyan na uli ang lalabas. Kakahigpitan uli. Kasi siyempre, inaalala niya, after 1 year na lang nung kanyang work permit, eh di ba, mga low wage, temporary foreign contract worker, eh hindi na raw mabibigyan ng LMIA, di ba? Ayon sa batas at sa aking mga naririnig. Yan. So inuulit ko, hindi ako <laughs> ako yung nagbabase lang doon sa mga napapanood ko ng mga vloggers. Yan. So hindi ko na alam yung mga batas-batas ngayon kasi hindi na ako nagbabasa niyan eh. So yun lang mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa pakikinig, sa sharing ko. Sana eh maging inspirasyon din ng iba.
Basta pray lang, pray na tuloy lang ang laban para sa ating mga pangarap. Kung sakaling walang mangyari, at least ginawa natin ang lahat. Lahat, lahat. Baka hindi pa ito yung time. Di ba? Hindi natin alam, baka after 1 month, eh, magbago uli ang batas, di ba? So maraming maraming salamat mga kainags sa pakikinig. Thank you very much. Don't forget to subscribe and click the like button. Leave your message. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.